Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong July 20 at July 21, 2024. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update ngayon pong July 20. Ayan, dito po tayo sa July, yan ay 7. 20 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 7 is 7, 2 plus 0 is 2, at 2 plus 4 is 6. Ganun din po dito sa bandang gitna, add lang natin. 7 plus 2 is 9, 2 plus 6 is 8. Ganun din po sa bandang baba. 9 plus 8 is 17. Ito po yung ating unang numero, meron tayong 17. At yun naman pong kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 7 plus 2 plus 6 is 15. Ayan mga idol, ito po yung ating kapares na numero, meron tayong 15. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. 15-17 or 17-15. Ayan, okay na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 17 at 15, i-simplify din po natin yan bago po natin sila isumada para mas madagdagan po yung mga numero pwede natin pagpilian. At ayan mga idol, dito tayo sa 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 17, 1 plus 7 is 8. Ito ngayon ang ating isusumada, 6 at 8. At unahin natin isumada ang 6, kukunin muna natin itong 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Kinuha rin natin dito yung 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6 at 24. Sumada 24, 2 plus 4 is 6. At dito naman po sa 8, kukunin muna natin itong 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin po dyan yung 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. At 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong July 20. Ayan, meron tayong 6, 15, 33, 24, 8, 17, 26, at 35. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunado po natin mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ang 26, 26, and 15. Ayan.
Then 8, 8 and 24. Then 17 at 33. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample, mga numero nating nakuha sa ating sumada ngayon pong July 20. Ayan, meron tayo ditong 26-15, 8-24 at 17-33. Ayan, meron tayong tatlong sample dito at kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga numerong napili natin dito, pwedeng-pwede rin pong matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag o dito sa taas kumuha. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. Ayan, rumble lang natin yung mga numero natin dito. At yan mga idol, yan po ang ating sumada update para po ngayong July 20, 2024. At next natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong July 21. At ayan mga idol, dito tayo sa July, yan ay 7, 21 sa ating petsa at 24 pa rin po sa ating taon. At ganun pa rin, simplify muna natin yung mga number natin dito. 0 plus 7 is 7, 2 plus 1 is 3, at 2 plus 4 is 6. Ganyan din po sa bandang gitna. 7 plus 3 is 10. 3 plus 6 is 9. At dito rin po sa bandang baba, 10 plus 9 is 19. Yan naman po ang ating unang numero. Meron tayong 19. At yung kapares nating numero, dito pa rin, itong tatlong numero natin dito sa gitna. Combine lang po natin sila. 7 plus 3 plus 6 is 16. Ayan mga idol, ito naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 16. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. 16, 19, o kaya naman ay 19, 16. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits din po sila, 16 and 19, simplify din po natin bago natin yan isumada, kagaya po ng ginawa natin sa kabila. Ayan, dito po sa 16, 1 plus 6 is 7. At dito sa 19, 1 plus 9 is 10. 2 digits din po yung 10, kaya isi-simplify din po natin ito, kaya magiging 1 plus 0 is 1. At ito po ang isusumada natin, 7 at 1. At unahin natin sumada ang 7, kukunin muna natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin dyan yung 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. At 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. At dito naman po sa 1, kukunin muna natin yung 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin po dyan yung 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10 at 28, sumada 28.
2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numero na pwede po natin pagpilian sa atin pong advance sumada para po ngayong July 21. Meron tayong 7, 16, 34, 25, 1, 10, 19, 37 at 28. Ayan, gawin pa rin po ang gagawin natin dyan. Rumble lang po natin sila. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po natin matayaan. Ayan, pili lang po tayo dito, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin dyan yung 19, 19 and 7, then 10, 10 at 25. Ayan. Then 16, 16 and 28. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero, mga kombinasyon na pwede po nating matayaan kung sakali lang po namang nagustuhan niya po sila. Okay lang po sa inyo itong mga kombinasyon natin napili dito, pwede rin po matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayong makakuha o magdagdag sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Tayo na lang po yung pumili dito kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July 30 at July 21, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.